Hello mga Katinders, dito ako sa tindahan. So ngayon ay nasa 5:50 PM na. So nakalimutan kong wala pa pala akong upload for today. So meron na akong nakalista dito, sulat-sulat. Actually, tinype ko na lang dito sa isa kong cellphone. Ang topic natin ngayon ay top 5 na mga planong gawin o wishlist ngayong 2024. Ano ba yung mga wishlist niyo or yung mga plano niyo next year? So ngayon ay, ano bang araw ngayon? Nasa December 27. So Wednesday. So medyo matumal ngayon pero okay lang. Dito sa Davao ay umaambon. Ayan. So dito ko sa tindahan. Baka sabihin niyo wala naman akong <laughs> tindahan. Palagi ako dun sa loob nagva-vlog. So meron ako nilista dito. Resibo ito. <laughs> Meron akong sinulat na 5 mga wishlist or gustong gawin ni MommyTind's. So number 1 sa akin, sa listahan ko ay eto nang pinakagusto kong, pinakamatagal ko nang gustong gawin, itong tindahan na ayusin tong harapan. Ayan, harapan, na para ako na lang ang magko-close para hindi na mapapagod yung anak ko. Alam mo yung pag-uwi niya, siya pa yung nagko-close nito at naaawa <laughs> na ako sa anak ko. Kaya gusto ko siyang ipaayos. So 9,000 daw yung paayos nito. Tsaka yung bubong ko na tumutulo, lagyan lang ng temporary na Vulcaseal. So mga 1 to 2 days yung gawin. So ang plano ko ay nasa first or second week ng January. So yun yung aking wish list or yung planong gawin, number 1. Number 2, ang plano ko kasi medyo malayo-layo itong bahay namin ay kukuha ako ng napaka mura lang na kotse. Kotse <laughs> na sasakyan. So secret muna kung anong sasakyan na gusto ko. Basta Suzuki yung brand kasi gusto ko lang yung maliit lang. Ayoko yung malaking sasakyan at nahihirapan ako mag-drive kasi maliit lang naman tong bahay namin. Para for emergency, no, na kapag kami lang tatlo dito sa bahay ay meron kaming magagamit. So, kaya yun. Pangalawang wishlist ko ay sasakyan. Wait lang. Ayan, balik tayo. Yung aking pangatlo naman ay gusto ko yung pahinga. Siguro mga ilang araw. Kasi pag January, schedule ko yan ng yung overall check-up nga. Executive check-up. So, last year, ginawa ko rin yung executive check-up at nag-rest ako ng mga 10 days yun. So, daming mga kailangan maintenance si MommyTind's. So, kaya, ano rin eh, nagpaano din ako eh, yung Dito nga sa breast, ano pang tawag na nakalimutan ko? O basta yon. So, medyo marami-rami rin. So, kaya kailangan kong mga 1 week sobra. So, yun yung aking plano. Pangatlo. Yung aking pang-apat, hindi ko na mabasa. Pang-apat ay yung mga itong facial ko at dami ako mga warts o mga katinders. Siguro sa sobrang init dito sa tindahan, kaya gusto ko siyang ipatanggal. Ayan, di naman gano'ng karami pero medyo klaro pag nandito ko sa store, pag ito yung suot ko. So kaya ginaganon ko tong buhok ko para kahit papano naman ay na-hide yung mga <laughs> kailangan i-hide. So ito dito, syempre hindi na tayo bumabata. So kailangan tong ayusin, <laughs> ayusin. Kailangan tong pang facial na. So yun. Yun yung aking pang-apat. At yung aking panglima naman ay dalawa kasi tong store ko na close tong kabila kasi parang nahihirapan ako na mag-isa lang na dalawa yung tindahan. So kaya yung mga nandun ay nilagay ko na dito sa taas para isang ano na lang, isang asikaso na lang dito. So gusto kong may ilalagay ako dito na extension na mga additional paninda. So kaya gusto ako mag-expand. Gusto ko ayusin tong extension. So medyo malaki-laki ra yung gagastusin at medyo matagal-tagal rin. So gusto ko sana hindi mag-close. Baka mag-close ako mga 1 week siguro to. So kaya yun yung aking wish list o yung mga gusto kong gawin na lima. Kasi alam nyo mga katinders, yung anak ko nagbigay ng idea. Ano daw yung mga plano ko, ano yung mga wish list ko ngayong 2024. Kaya naisipan kong i-vlog sa inyo. Baka gusto nyo gayahin o gusto nyo magmuni-muni o magsulat-sulat kung ano yung mga gusto nyo wishlist, diba? Hindi naman masamang mangarap. <laughs> Yung original plan talaga namin ay yung mag-overnight nga, mga ilang araw. Siguro pupunta ng Samal or mag-overnight sa medyo malayo-layo. Sana sa Japan. <laughs> Eh, joke lang mga katinders. Kaso lang, di namin maiwan-iwan yung aking 6 na rabbits. Hindi sila nakakasurvive pag wala ako. Alam mo yung half day nga lang ako wala at pupunta ako ng downtown. Pag uwi ko, sobrang gutom nila, tinahanap nila ako. Kaya no-no muna ako yung mga overnight, overnight. Di ako pwede doon dahil sa kanila. Ayan. Alam niyo naman si Cotton, no? Medyo matanda na si Cotton. Kailangan niya yung alaga ko, hinahanap niya yung tubig. Hindi naman sila marunong na kukuha dito sa ref, no? Kailangan mo talaga silang asikasuhin. Kaya hindi ako pwedeng magtagal na hindi makauwi ng bahay. So yun yung rason na kung bakit umaalis ako paminsan-minsan lang. At yun na nga, kasi sa mga alagang rabbits ko, hindi ako pwedeng umalis ng yung maglayas ng mga ilang araw, no? Baka pagbalik ko ay walay, walay na sila <laughs> lahat. Kawawa naman. Okay? So yun lang naman yung aking sharing for today at Mag-order na ako ng ulam namin for dinner kasi nasa 6:02 na. And then by 7 ay magko-close na si MommyTind's. So bukas na naman ako magbubukas. So check ko kung magbubukas ba ako bukas o magugora ako. Kasi sumasakit na tong ingrown ko sa paa mga katinders. Kailangan ko na tuunan ng pansin. Okay, so chika-chika tayo uli sa mga susunod ko na vlog. Okay? Bye mga katinders. Thank you for watching. Good evening. Happy selling sa ating lahat. Alam niyo yung pinaka, may pahabol ako mga katinders. Alam niyo yung pinaka gusto ko talaga na puntahan ay yung Japan. Yung bansang Japan. As in, pinag-ipunan ko yun mga katinders. Kasi curious ako sa lifestyle nila, yung sa weather nila, yung sa mga gadgets nila. Ayan. Curious ako sa lugar nila. Gusto kong pumunta doon. Siguro mga 1 week. Pero ang problema ko, yung mga alagang rabbits ko, <laughs> walang magbabantay. So yun naman, hanggang pangarap na lang siguro yun mga katinders. No, sana ay makapunta ako doon. Actually, nandun yung auntie ko. Nandun sa Osaka, Japan. So plano ko doon sa Tokyo. Sa lahat ng bansa, yung Japan talaga yung gusto ko puntahan. Curious talaga ako sa... Kasi 'di ba, gustong-gusto ng anak ko yung anime. Curious talaga ako sa mga tao doon, sa lugar, sa pagkain, ayan. So, kaya gustong-gusto kong pumunta doon. Yun talaga yung pinaka number 1 na <clears throat> wishlist ko sa lahat. Ayan. <laughs> Siyempre, with family. Ayan, mga katinders.